Excuse ko ya.
ten five.
Oh, ang dami nang binili ni Madam.
Kaya nga, kaya babawasan ten thousand eh.
Ang dami.
Anong lasa, kuya?
Sure na kayo dyan.
Oo, ang dami na namang customer ni Boy Kaskas ngayon.
Mamaya, kahit saan vlogger, eh, ma'am. Magkano ba bigay nun? Kahit saan vlog, papanood siya.
Mo dyan sa
Wow, ilang piraso.
Dinala ko po yung
Ito na naman, nagkagulo na naman tayo ngayon sa relo guys, no? Ang dami-daming binili nila ni, ano, ni Madam. Pwede po magtanong, ma'am? Ah, ipangbenta po ninyo yan? Ah.
Yung dalawa, three thousand, kuya, press one five.
Opo.
Binibinta maganda nga.
Kasi isa two five.
Opo. Sa inyo po yan lahat? Ay, ibig sabihin din, na ito, ito, opo.
Ang aking ate.
Mm. <laughs> Ang dami.
thirty-nine hundred. thirty-nine hundred.
thirty-nine thousand. thirty-nine thousand po lahat. Wow. Ito talaga guys, no, dito sa kay Mang Boy, talagang sikat na sikat yung mga reluhan ni Mang Boy. Talagang dinadayo pa dito na mamili lang.
nine hundred. thirty na lang, kuya. Sige na.
O, tawad na. Kasi dito talaga may tawad talaga dito.
Grabe naman, kuya, ang daming nabili, oh.
Kuya, pag hindi ka magpatawad, nakikita ka sa YouTube, ha?
Ay, bakit ako sa YouTube? <laughs>
<laughs> Ma'am, saan po po kayo galing, ma'am?
Sampaloc po. Tanay Rizal.
Ay.
Shout out po sa taga Tanay Rizal.
Ah, tal Taga-Talisay daw sila si ma'am. Dinayo po ninyo talaga dito para mamili ng relo.
Tayo namin.
Hmm. Ilang piraso po ba, ma'am?
Anim.
Anim. So, magkano lahat po?
thirteen thousand.
thirteen thousand. Wow.
Kaya nga.
Anim na piraso ang binili. Ano po yan?
Shout out.
Ah, shout out pala. Wait.
Rico Nebria.
thirteen.
Rico? Anong ano po, ma'am? Rico?
Rico Nebria.
Shout out yan kay Nico Nebria.
Rico, Rico Nebria.
Ah, Nico Nebria. Ribia.
Rico.
Oh, kaya nga, Rico po.
Oh, Nebria.
Ah, ah.
Oh, shout out kay Rico Nebria.
Ah, siyempre, dito tayo magkita-kita ngayon guys sa ano, sa relo ni Mang Boy. Ayan, mag-shout out po kayo. Pwede kayo magbati. Ayan. Wow, ang dami naman niya.
Danny Boy! Danny!
<laughs> Oh, ito yung ano, talagang kinakaskas, mabinta talaga pag relong na mga kinakaskas. Mayaman na talaga si Ma'am Boy. Pwede kayo po mag-shoutout, ma'am. Mapapalabas po tayo sa YouTube. Ito po si ma'am.
Hindi kailangan na resibo, kuya, para...
Oh.
Pangipanam.
Dito hindi na kailangan resibo pag may sira, palit. Uy, kuya!
Pangipanam data.
Oh. Ah. Ah. Mamigay nga tayo ng sticker ngayon, no? Ito po, ay, thank you po, ma'am. Ayan nga sila si ma'am, no, nanghingi ng sticker. Dito naman sa kanila ni kuya, mayroon din dito. Sa mga gilid-gilid ni Mang Boy, mayroon din tayong mga relo. May bago sa paningin, kuya.
Pili ka lang dito, isisend ko sa'yo yung video.
Magkano to, kuya? Kuya?
three five.
three five na. Oh, three thousand five hundred.
Ay, Roger, may kliyente kasi ako eh, bibili. Taga New Zealand. Papipiliin ko. Paborito na,
Danny boy! Di ka sabi sino?
Wow. Ito yung bago ninyo, kuya, no? Bagong dating?
Akala eh, di inano ko lang ano.
Ayan, si kuya. Namimili din si kuya.
Taga-Giginto ko.
Ay, ayan yung kinakaskas. Ito ba yung kinakaskas?
Oo, oh, ayan. Hindi ko nakakaskasin.
Ki- kinaskas mo na po?
Oh, eh, nagagalit na yung barangay. Ano na yung kwento na
<laughs> Kinaskas na daw. Magkano kuha ni kuya?
two five.
two thousand five hundred? May tawad na yun. Oo. Pag hindi ka maka- magtawad kay Mang Boy, nako.
Boy! Doon na. Balik
Ano daw, habang buhay ang warranty niyan.
Ito po. Oy! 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 Oy!
Oh guys, kung sinong mamimili ng relo, no, dumayo lang kayo dito kay Mang Boy.
Oh, lagyan mo ng battery. Dami-dami ng battery.
Ayan, maraming mapagpilian.
Battery lang yan, battery.
Ito, ipapakita na lang natin.
Oh, wala tayong warranty yan.
Ito yung pang mga pambabae. Ito, mga pambabae. Mang Boy, parang masaya na naman ang kaluluwa mo ngayon.
Boy, ang kaluluwa ko at kaluluwa niyo dahil. Pera to ha, pera.
Oo. Yan. Libre-libre hikap. Mamili lang kayo dyan.
Ano naman ito, Kuya Boy?
Sa akin yan. Sa akin yan.
Magkano sa ganito niya?
eight hundred ako dyan.
Ito maraming ano.
One three lang, ha?
Magkano daw?
one three po.
one three.
Sa akin nga yan.
Maganda pa. Anong pangalan niyan, kuya?
Tag.
Ah, walang pangalan siya dito? Dito, dito, dito.
Magkano sa ganito niya?
Walang pangalan?
One three lang din, one.
Tag.
Mm.
Working chrono.
one three. Pero may tawad pa yan. Pag bibilhin mo, may tawad yan.
Oo nga pala, mga mga katropa ko.
Pwede yan sukat.
Bumili nga pala kayo ng relo, eh, maluwag.
Tapos ito na ibalik mo kay Mang Boy.
Maluwag.
<laughs> Ayan, saktong-sakto lang.
Nandito na si Boy Orig, ha? Sama ni Boy Kaskas.
Nandito lang sa mga gilid-gilid.
Si Boy Orig nandito, ha? Tama nga ni Boy Kaskas, ha? Saka si Tutong Barog. Andiyan na pa si Tutong Barog. Naka ano, ha? Birthday niya, nakapala yan. Si Tutong Barog.
Ano na lang? Mm-mm. Ay, ito din, oh, maganda din pala, kuya. Ito mga ganito, kuya. Itong mga ganitong style, magkano? Ayan, may bumi may bumubulong-bulong nga kay Mang Boy.
Eh, boy! Nakita naman ng chicks.
Hindi mo tinawaran doon. Hindi ko tinawaran sa akin.
San libo daw, tinawaran, hindi binigay.
Water resistant, di ba ito, Mang Boy?
Oh, what?
Waterproof din to. Waterproof din.
Wa- waterproof ba daw?
What? Working akin.
Habang buhay ang warranty.
Mang Boy, mag ilan ang warranty nito?
Habang buhay nga daw.
Lifetime!
Oh, lifetime pa nga.
Automatic.
<laughs> Aray ko.
Automatic.
Pag naubusan ng battery, pwede dito.
Buksan natin pag hindi pwede.
Ibalik, Mang Boy. Pag naubusan ng battery.
Ah, pwede, pwede dito. Mayroon dyan sa mga, ano, mayroong naglalagay ng battery.
One three ang
San libo daw? Maganda.
one three ang ano niya, tito niya.
Oh, kaya nila tinatali yung mga relo, guys, para hindi sila masalisihan. Kasi din marami ding nang dadampot. Ito maganda, oh. Ito maganda.
Ano, boss?
Ito mga pambabae, magkano pong ganito?
Ito sa tutulo, no?
Ito yung kinakaskas ni Mang Boy.
Cody! Ikaw pala ka, eh.
Magkano to?
Kaya papakita natin. Magkano ang ganito, kuya?
Kakasya ito, dito
two eight. two thousand eight hundred lang.
Yan, one three lang. Pag nag-start sa'yo,
Ganda. May kulay green.
two eight na po.
Ito, kuya.
Ayun oh. Ah, brother.
May ano? Kliyente tayo.
Magkano po daw yan? two thousand eight hundred.
Ayun, meron ah.
Hindi yan. Kinakaskas nga yan sa simento eh.
three hundred na lang, sige.
one two daw. one thousand two hundred.
Ay, hindi na. Tinabla ko lang ang punan. Kasi wala.
Babawasan. Mayroon doon sa gilid.
four hundred na lang.
Magkano daw, ma'am?
Ronnie Project yan, ma'am, ha? Bentahan ko niya, one two.
Magkano yon yung kulay green?
four hundred na lang.
four hundred na lang?
Ay, hindi na. Basta lang, sige.
two thousand eight hundred.
Last price na ako, two six na lang, sige.
Ayan. Bayad ni, ni ma'am.
Three five po.
Doon, kuya, oh, yun. Paputol. Magpaputol ka dyan.
Swiss machine po yan. Swiss machine. Opo, mga brand new po yan, mga galing po ng tindahan yan. Ngayon, bibuksan natin para makita lang. Ito po, binuksan ko na yung makina, yung, ano, lahat ng Ronnie ito binubuksan ko. Para hindi kayo naloloko. Mamaya, natira kayo ng bosto ko kayo, ng citizen. Ito yung serial number niya sa...
Magkano bili nila ni, ni sir?
Ayun yung tinatawag na Seagull.
Ewan ko lang kung two eight yata. Ano, okay na, no?
Dalawang klase po yan, tsaka isang...
Pwede na raw, pare.
Pwede na daw.
Pare, bawas ko, ha?
Okay, ako na pala. Ito naman, parehas na po. Two six na rin po. Aldrin! Iwan na natin na.
Oy.
Thank you, boss, ha. Thank you, ma'am. Ganggang, good morning.
Hello po. Good morning.
May warrant.
Mayong buntag.
Puro dilaw na Tapos nabili yung puti mo, saka yung ano, pula, no?
Ayun o. Eto, dito din yan.
Uh, nakaraan linggo, ma'am.
Magkano bili mo? Ha? Ah, okay, one, two. Pero okay naman siya.
Okay.
Ba, ganito?
Ito lang sa ano.
Magkano? Wala, walang tawad?
four fifty na lang, sige.
Patawarin mo sila si ma'am.
Kunin ko na to, kuya.
Suot mo na kasi para forma.
Pang mayaman daw ito.
Ah, hindi maganda kasi bagay kay ma'am kasi nga maputi. Ayan.
Guys.
Mm-mm.